Ayun, lumabas na si Mang Kanor, ay este yung kaberde nyo dati. Joke lang mga koys, ngayong araw pala na to, magbibigay tayo ng oregano sa mga ibon natin. Dahil itong mga ilang gabi mga koys, tuloy-tuloy yung ulan dito sa amin. Ang masaklap nga lang dito sa paglilinis, ito na lang yung natira sa mga oregano natin. Ngayong araw kasi na to, magbabalak tayo na gumawa ng iba na naman style na magbigay ng oregano sa mga ibon natin. Sa nakaraan ko napanood yung mga koys, nilalagay natin ito, hinahalo sa tubig. Pero ngayon ibang style naman. So ito na nga pala yung nakuha nating oregano. So kokonti na lang talaga. Kaya siyempre niready na natin yung oregano natin. Ayan na nga mga koys, naugasan ko na. At sa paglipat ng camera, biglang matchachop na. At eto na nga yung oregano natin mga koys, ihahalo natin ito sa mga patuka ng mga ibon natin. Gagawin natin itong pinaka-binder nila. Marami kasi nagsasabi na mas mainam kung ipakain natin o ipatuka natin sa mga ibon natin itong mga pinakasapal ng oregano. Kaya ayun nga, wala na tayong sinayang na oras, bininder na natin itong oregano sa patuka natin. At ganito pala yung itsura mga koys pagka na-binder na yung patuka natin. Siyempre di din mawawala yung mekos-mekos ni Insan. At eto na nga, ready to eat na mga koys, handa ng tukain ng mga ibon natin. At bago natin patukain yung mga ibon natin, siyempre pinaronda natin muna sila. Meron pa nga dito dalawa na iwan at ito na yung mga iba. Sa pagbuhos nga natin ng patuka, titignan natin kung kakain nga itong mga ibon natin. May case kasi minsan na nininibago yung mga ibon at di nila tinutuka talaga yung oregano, iniiwan nila sa patukaan. Pero itong mga ibon natin na to, sure naman ako na uubusin nila yan dahil napakaganang kumain itong mga ibon natin na to. Susunod na video, ituturo ko sa inyo yung tips paano maging magana at hindi magsayang ng patuka yung mga ibon natin. At mukhang may mauubusan tayo na ibon. Ito nga si Maru, nasa labas pa nga mga koys. Kaya dali-dali na natin siyang binugaw para makahabol siya. Buti hindi ko pa pala binuhos lahat yung patuka. Kaya kahit papano nakahabol pa yung ibon natin na si Maru. Ayan na nga siya. Ngayon sa mga nagtatanong kung gusto ba nila ito, ito na mga koys, papakita ko na sa inyo. At ayun na nga, although mga koys, tinitira nila ito at inuhuli nila, pero uubusin nila to mga koys. Hanggang dito na lang. Ingat!